Pag ako na
Hello guys. Rod! Ari ko de Rod!
Okay, question number two.
Rod!
Ano ang mahatag mo nga advice sa mga pamatan-on nga gay nga nagapangita pa sang ila kaugalingon nga identity?
Hello guys. May mga pading na oh, <laughs> kanila guys.
Again, ano ang mahatag mo nga advice sa mga pamatan-on nga gay nga nagapangita pa sang ila kaugalingon nga identity?
Bo kabutanan kay Dansay ba?
Ma,
Manggabi.
para naman sa gay at saka sa L D B T. L G B T. Ako, way ko ga amin. Hindi ko sumalo. Wala na karon nila. Pero sa L G B T, yung ang inyo yung uh, ano nga pagkinalawas, way na kami nilabot nga sa Matsugi.
Maigo man tadi ka sugat tadi bayo.
Sa Matsugi naman namon, nga do bali pasadya naman ni sa katawhan rin sa amon nga lugar, tapos sa mga naglantaw sa amon. Kag ang mambal ko lang sila nga ipatuloy nila ang ilang uh, pag ano nga kung ano gusto nila nga ano kung gusto nila bayi, kung gusto nila laki. Eh kami ya, do bali pang joke-joke na niya mon sa Matsugi. It's all, thank you.
Thank you so much, candidate number five. Last but not the least, candidate number six. Girl, kagwapa bala sa iya.
Pati yan si
Oh! Di matupad ka pa?
Na-birthday ako, na-birthday.
Matupad ka pa?
Magtupad.
<laughs> Ay, nagatalikod ka lang.
Matalikod na lang ko. Doon na degrade ko.
Oy, huwag ganun.
<laughs> Wala ka na choice. Isa na lang gid siya ka papel.
Okay, last question. Oy, dumay ano to how?
Alo, may hugot.
Hmm.
Nicole, may hugot ba na mo ay? <laughs>
<laughs> Number one. So, before ka mag um, answer sa imo question, do ka pang ano lang ano ne, anay ah.
Number one.
Anong mahambal mo sa imo mga supporters diri sa higad, kag sa higad, kag sa una diri oh?
Di na yung mga supporters, be.
Kadamo balaya.
Damo-damo.
Igo man ni guro, may sa kalong nek ah.
<laughs> Okay. Candidate number one, ay number six. Ang imo question, ano para sa imo ang buot silingon sang macho? Again, ano para sa imo ang buot silingon sang macho?
Good evening, liwat ah. Ang sa ako lang ang macho, do sa lawas na appearance ang lalaki. Pero depende man sa anong lawas ng lalaki kung ano gusto lang mga ano, kung palangga nilang mga babae, ang babae la. Amo lang na. Pagpabati nila. Ang lawas nila.
Kumusta mo sa baya?
Amo lang na. Thank you.
Kumusta mo?
Okay, thank you so much. Candidate number six.